Morning. Isuroy ta mo diri sa mangrove sa Bulusan Mangrove. So mao ilang area oh. So mao ilang mga rooms. Nindot kaayo mga mangroves diri. Paubos. Duyan diri. Hinay lang ta kay oh. Kuan kanang seagrass. So karon low tide man, kaagi ra ta ari. Pero pag high tide, maabot diri ang tubig. Abot diya oh, pag high tide. So nindot kaayo kabuntagon. So makita diri oh, tanawa oh. So puro mangroves na diha, mangroves. Mangroves. Nindot kaayo mangroves kay dagko na kaayo. Actually, ang dagat nila limpyo baya. Limpyo kay tubig. It's already 6 in the morning. So limpyo. Limpyo kay water. Ay, adlaw. Lingaw ra man gyapon mo dinhi kay naa may ano kaning kato ilang pool. Nindot ra man ang pool nila. Nya to limpyo kay tubig sa pool. Dili halang sa mata. So and along the highway lang ni siya sa Argao mismo, Argao, Cebu. So dali ra siya makita. Ang ilang room, barato ra kay ilang room. Dayon ang 2,500 na room, pwede mo pila ka buok sa sulod. So di sila strict, dili sila ingana ka stricto na good for 4 lang or ano. So naa ra sa inyo kung pila mo kabuok as long as masigo mo. And the room limpyo, internet, wifi lang, ang TV nila, aircon, kusog. So ito yung problema.
So karong dapita, testingan nato maligo sa dagat. So grabe kay ka tinaw ang tubig. Dili bugnaw, sakto lang. So grabe guys, grabe ka limpyo. Makita yun yung nasa ubos. Limpyo kaayo.
Murag mao na ilang cafe kana area.
Ang cafe na area diya, oh. Diba? Then ang sunrise, naa ang sunrise. Nindot ang sunrise diya. Nindot ka mangroves, guys, oh. Oh, nindot sa mangroves, oh. Ah, pakita ta mo sa pool ha. Ah, grabe kalimpyo sa pool nila. Look, guys. Grabe kalimpyo sa pool. Ha? Klaro yung kay limpyo kay lang pool. Okay? Tapos nasa sila yung mga cottages. Gusto mo mag-cottage ra. So, ano siya? Bulasa dahil, Bulasa Mangroves. Ah. Dagko kay sila isda din eh. Ah, dagko kay isda, guys, oh. Dako kay ang ilahang kuan, janitor fish. Ito lagi panggutom na ni sila. Di sa unahan.
Na diri ang cafe dayon free breakfast man. So diri mo mangaon.
Is their cafe, Mangrove Cafe. Kita kay sayo pa man. And this is the open cafe. Okay. Saan siya hulog-hulog, no? Oh. So, ganun. What a beautiful view. Diba? Nindot kaayo, guys. So actually, they have a very few rooms lang. Mas nindot siya kay di crowded. Asa magstay yan? But mag day use siguro daghan kay they have pila cottages. Ano ang room dito? Napay room dito. Mamera. Pero duha ra ka rooms. Ang bamboo cottages madaghan mga 8 bamboo cottages. May lang pool.
Nga highway. Yan ra gyud. So diring dapita naa pod sila kuan kanang mapalitan, no. So pwede ka mopalit sa ilang tindahan, mini grocery, mini mart.
So pwede mo mag-grill dire. Ah, nindot ka, limpyo ka. So kani mga bamboo house. Bamboo house na aircon. Problema lang ani, common CR, restroom dito mo. Diba? So kanin dire stay in room. Pero room. Duyan, kama. So nice kaayo. So this is the view sa gawas namo. Tanawa ra gud niya. So kung ma-occupy na ninyong space kana kamo 1 2 3 4 5, 5 rooms tag 2 5, dako kayong room. Sa isa ka room sag pila mo kabuok, way problema. Ano? So kanina area ma-occupy ninyo kung daghan lugar mo. Kung daghan mo, ma-occupy ninyo ning area. Pwede mo diri oh, you have your own space na yun. So nindot kay tanawon diya, mo gather mo diha, pwede mo mangaon diha, way problema. Set up mo diha. Okay kaayo. Then you have this view outside. Mangroves, nindot kaayo. Di ba? Then inyo pa ning space diri oh.
So sa isa ka room na isa ka bed, murag queen size bed. So kasya duha, tulo. Dayon ang uban pwede na magkuan kuha og bed, extra bed, tapos pwede na sa salog matulog. Siguro kasya upat sa salog or lima, unom kasya.
Night swimming sila. So, kita lifeguard karong gabii na. Kuan sa trabaho sa tag lifeguard karon. Ang ubos ani nindot kay puro mangroves. Mangroves. Dan pag magkuan ni diri kanang mag kuan taob. Abot diri tubig. Mangroves ni tanan. Ang nila. So kita sa duty karong gabii, magbantay kita sa lifeguard. Bantay sa mga chikiting para maligo.
So dahil pag weekend naa sila live band diri, so chill chill lang mo after ligo. So mao na siya. So paggawas nimo sa room, so mingaw kaayo, minaw ka lang sa hangin, sa wave. So nindot kay paminawon. So thank you for watching, guys. So subukan nyo dito, malapit lang ito sa city.